Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mag-ina pinagbabaril sa Mamasapano, Maguindanao del Sur. two million pesos na tulong pangkabuhayan sa mga dating rebelde ibinigay ng Negros Occidental Provincial Government. Kalayaan ng paglalayag sa rehiyon sinuportahan ng Singapore.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang mag-ina ang panibagong biktima ng pamamaril sa Barangay Manungkaling, Mamasapano, Maguindanao del Sur kahapon. Ayon sa ulat, sakay ng motor ang mga biktima sa Sitio Paso at patungo sana ng Shariff Aguak nang pinagbabaril sila ng hindi patukoy na suspect na mabilis na tumakas sa crime scene. Tinukoy ang mga babae at menor de edad nitong anak na residente ng Barangay Barurao, Sultan sa Barongis, ng parehong probinsya. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa krimen para matukoy ang suspect at motibo sa pamamaril. two million pesos na suporta para sa pangkabuhayan ng mga dating rebelde at magsasaka ang ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental kamakailan. Ayon kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang tulong na ito ay para sa produksyon ng balut sa ilalim ng Itik Pinas Raising for Balut and Salted Egg Project. Layunin nito na punan ang kakulangan sa supply ng balut na umaabot sa seven hundred thousand piraso bawat buwan. Ang mga benepisyaryo mula sa sampung samahan ng mga dating rebelde at mga asosasyon ng magsasaka sa lalawigan ay binigyan ng isang daang itik, isang incubator at labing dalawang bag ng feeds. Kabilang dito ang mga grupo ng kapatiran sa San Carlos, Cadiz, Kabankalan at Kawayan, pati na rin ang iba pang asosasyon ng magsasaka. Samantala, iniabot din ni Lacson ang tulong pinansyal sa Sambayanan Negros bilang suporta sa mga dating rebelde na ngayon ay aktibong tumutulong sa kaunlaran ng kanilang komunidad. Ipinahayag ng Singapore ang matibay nitong suporta sa prinsipyong freedom of navigation at overflight sa rehiyon habang pinalalakas nito ang ugnayang militar sa Pilipinas. Sa isang pagtitipon para sa pagbisita ng Republic of Singapore Navy, landing ship tank R S S Endeavour sa Maynila kamakailan, sinabi ni Singaporean Ambassador Constance See na patuloy na makikipagtulungan ang kanilang bansa sa Pilipinas at sa iba pang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN upang isulong ang international laws. Ayon pa kay See, napakahalaga ng malayang paglalayag at paglipad para sa Singapore, isang bansang umaasa sa kalakalan. Ang R S S Endeavour na pinangunahan ni Colonel Wong Ching Tong, Deputy Commander of the Maritime Training and Doctrine Command, na bumisita noong Pebrero thirteen to sixteen, ay kauna-unahang port call ng R S N sa Maynila sa loob ng dalawampu't anim na taon na bahagi ng Midshipman Sea Training Deployment Program. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.